Unsa na?
Ah, usa nama kay aircon diya ano electric fan man nga gamay.
Gumantinil lang gamating kay electric fan. <laughs>
Suot na yung boxer, oh. Ah.
Kita ko nga. Kusog mo na mo andar.
Taman. Kusog ba sa ichan? Inay, robot pa man.
Maya kay makatipid. I-charge ra.
Dati ra kong balik. Mga laki, anak. Ihatag na ijin. Suoto na.
Super pa.
Ah, nya, kababaye.
Pinakabuk na Na?
Ito.
Kaya na nagpalitan kag panty, di ko buot.
<laughs>
Pagkana?
Wala day mo nang laag ron sa Tabunok, ma?
Ah, wala ay kapoy.
Ato lagi gisano susuroy ba?
Pabugnaw.
Gapon, ito gapon.
Wato guys ano kaon-kaon og katang
Kuya, kasi kuya wala marmar.
Sama si pagkati, yung gamay, ang kana, magtarong na.
Ha?
Gamay daw sinarong ba daw.
Ugat siya dito mabaw.
Oh, napugas. Napugas na.
Isa na bugas?
Ugat siya.
Ang dapit. Pagito. Ang kadito, padapit. Dabaon? Ay, ito.
Guys, content ni siya, guys. Tawag sa ibang bansa ba.
<laughs> Gago. <laughs> Content si mong mata.
So, wa day mo nalantaw day og mga boxing-boxing day.
Mingaw kay balay, wala kulay TV.
Ano may wifi diri?
Unya, ano may
Ay, nagpataod.
charger man bali.
Nagpataod na mag wifi? Ano na wifi?
Wifi.
Itingit-ngitap siga pa ng suga.
Mag-online man sila ng barley.
Ah, go online sa Barley.
Mga ipatawag nila wifi.
Bintana sa second floor.
Sa second floor?
Karsones, puro
Martin.
Unsa ma, unsa ma?
Malit dito sa kar. Karsones ko mo, malit sa carbon.
Namalit mo sa carbon og karsones?
Ay, kami upat.
Unsa na? Kinsa nang krasunes imo ha?
Kuya na Victor.
Kinsa ba nang krasunes?
Maong ba?
Ah, daghan. Ah, kamarmar na, kamarmar. May daghan nagsuotonon.
Pulo ko
Ah, daghan na pod.
Sa Gisano mo namalit na?
Dako kay nabayad si Inday ana.
Ako, sige man daw.
Unsa na siya mga original na siya ate, original?
Okay guys.